Hi mga kamoys, good afternoon, good evening po. Dito is good evening pala di ay mga kamoys is seven o'clock. And today maggawa kami ng munggo with moringa. Moringa is kamunggay mga kamoys. At saka si Jocelyn ay naghagpat ng kamunggay.
Kamunggay.
I love kamunggay mga kamoys.
I love kamunggay. Leka, leka, kamunggay.
Mm, that is our foods before.
Yeah.
Without buying, only to get in our yard because many moringas growth in the yard or with vitamin that is for high blood mga kamoys or diabetes also is good.
Growth, growth. Yeah, diabetes po ni siya good.
Yeah.
Yeah, yeah, no, kay pait man ni siya.
Mm, yeah, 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 pait man.
Yeah.
Mm. At saka that's all.
Wow.
Mm. Mm. Hindi na ako sugaw eh. Murag ang ako sugaw. Gusto mo to? Nawa. Hi, mga kamoys, nawa to siya.
I don't know.
Hi, mga kamoys, si Jocelyn maghagpat ng malunggay.
<laughs> Maghagpat kamunggay para painit-init. Tugnaw jamo dire. Tugnaw jamo.
Ako na initon ang munggay.
<gasps> Tugnaw jamo dire.
Mm. Mangain kami ng malunggay with squash.
Munggos.
Oh, squash and munggo pag yun. Mm.
Ako ipakita na ba. This is the butternut, no? Saan nga ni? Butternut?
Butternut squash.
Squash. German squash.
Squash.
Butternut.
Butternut. <laughs> Kung sa German ka, butternut. <laughs>
Butternut. Kamunggay is life.
Life is kamunggay.
Lot of benefits. No?
Yes. Kaon kamunggay.
Kuan ni siya, list, pampakuha daw ni kung sana kung kanang bitawng sana mabuntis unya kanang oo, kung anong daw ni siya kanang naayon sana ni um ang iyang duga ba kanang pure bitaw nga duga.
Kamunggay?
Aw.
Kada siguro iyang stig ka ng iyang panit.
Eh buang pataka pataka man kog istorya oy.
Gusto mo
Ulcer di ay ulcer.
Mm, isa apil na nimo sa vlogs. Imong kuan. Oh, so mo na tip nimo.
Ha?
Mo na tip nimo sa kuan.
<laughs> Kuan ni siya kanang naay tambal ni siya ulcer. Kung ulceron ka, imo ni siyang dukdukon, daghanon nimo siya.
Ang di ba to ang panit sa kanang ang punuan? Naputi kuan, benefits ang panit sa punuan. Unsa man to? Ang punuan sa mo.
Kanang liso oy, kanang liso.
Ang liso kay ay kuan sa kuan ang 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 da ang iyang liso kay kuan pud sa diabetes.
Kasi unsay ka sa diabetes?
Diabetes o kanang dili hay kanang bang hypertension ba? Mo ito ang ang, ang liso.
Ang
Makakita po ko sa Facebook.
kinsa ingon nimo?
Nasa Facebook lagi. Sa hypertension kanang high blood ba?
Okay, unya makapakuan ni siya.
O kanang imo na ikuan murag tea, imo imo ikuan lihokon.
Di ba da itong kuan knoflook?
Dili pod. Ang kana po siyang kamunggay nakakuan ko sa tan-awa i-Google ra gud uh, sa kanang
What is the benefits of moringa?
malunggay. Moringa.
Moringa kamunggay.
Mm, kay naa to'y nagpost ba maayo kuno sa high blood. Di ko nga nung high blood man mi sa una.
Siguro. Kani biya siya kay daghan ba na siya vitamins no?
Nga sa una nga daghan mig kamunggay nganong high blood man lagi kaliwat.
Kamunggay. Daghan po ko kamunggay li sa akong paa, sa akong legs.
<laughs> Unsa?
Sa akong legs, daghan kay ko kamunggay.
<laughs> Ya?
Mm, daghan kay ko kamunggay sa akong legs.
Mga ba? Sa imong mga kamot.
Sa akong legs, sa akong paa ba?
Wala, nagkuha na kani wala pa.
No, ay dinhi na na lis kay nana ko daghang kasaba.
Ah, mag ako gani daw pa sa simbahan.
Ya dada na simbahan lis kay daghan siguro nagkakaon naman ko.
Mahurot mahurot na na dito.
Nakakaon naman ko ayaw na ko nagpadad Kay ang kato bitawng kuan ang banana cake si Mary Jane o katong taga Frankfurt mo'y nagdala.
So ako na initon ah.
So ang ako ah, kasaba lang ako ah, cassava cake. Wala na kay imuha. Ma- Huy, unsa man magluto pa kag kasaba na ako'y kasaba duha ka buok didto.
Ah, sunod, sunod na.
Ina ko kay dad-on ako to.
Kasaba. Pwede ka magluto kung gusto nimo. Kanang ibutang na nimo kuan tuno o kanang sugar.
Tuno og kanang ku ano condensed milk oy.
Sugar. O kanang one pack nga five hundred grams is one tuno, one gata nga four hundred milliliters.
Yeah, undan uh,
Then i-mix nimo one, one egg o kanang butangan nimo og uh, vanilla sugar pwede og gamay og sugar to two hundred grams sugar.
one egg og flour. Ah, motanaw ra ko YouTube. Mag YouTube ra ko.
Katong brown.
Ano sa ka mobalik dito sa Asian shop?
Mo pag pag adto na ko, balik na po ko.
Bi, pero kay tigal to biya ka kanunes mo singladto.
Unsa man ang saging nahurot na?
Huy, wala pa oy. Naghuwat jud ko lis nga mayelo naa na ko gibutang dapit sa heater.
Mo to ako gikuan aning binignit ba ya? Ang saging duha ka buok.
Sa heater kay gusto ko kana bitaw katong magong last na tong gipalit katong dito ta kay kuan to siya kana bitaw sa na oy wala pa kay siya nahinog ba.
Napakoy usa ka buok, usa na lang nabilin. Mm. Oh, lagi.
Then akong gipirito. Di man siya tamis pirituhon kung dili pa kaayo hinog.
Dili pa. Pero hinog ba ya to?
So
Ako gitilawan, tamis ba ya?
yeah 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 I know. Pero mas lami gyud tong mas hinog gyud siya ba kay kanang mugawas gyud ang iyahang
Ug ang kamote gahapon one forty-nine lang sa Kaufland.
one forty-nine.
Mm, ang kilo.
Nya sa sa kuan sa Asian pila mahal no.
Nagkapalit kog lima ka buok. Mahal.
Mm.
Pero yellow man ang kuan sa.
Usahay man po sa Kaufland kay naa man say kanang usahay na na as uh, cook banana no.
Naa sila. Pero gagmay man.
Usahay ra pod.
Gagmay nga green pa.
Yeah, di ko ganahan green eh. Gusto ko kanang yellow na.
A green, green grass of hope.
Grass of home. Green green grass of home.
Da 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 da
Da da da da da da da
Da da da dun. Da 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 dun. Down the road. Da, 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 dun. Kana ba ani ko ano eh? Daghan na akong mil, oy. Napuno lagi.
<laughs> Napuno.
Tungod sa ilahang demonstration. Ang itlog, wa ko maluto. Wala na kaayo.
Gikaon ni malasaw.
Lasaw murag gikuan sa puyo ba kanang sa ipaligid-ligid sa amo kuan sa una sa abuhan. Hinumdum ko.
Ana ra pag paghagpat lis oh. What?
Yeah.
Yeah.
Pero ang presko ano kanang ti dili gyud kuan gahi ba yun ano na ano. Kana siya very easy no kay very very soft na.
Z. Sa man ni oy, nanglupad na <laughs> nanglupad siya.
May white.
Hello mga guys, ang akong kamunggay. Daghan na kaayo. Magluto mi og unsa to? Munggos no? Uh, pero ano ra paghagpat to?
Munggos nga ginataan.
Paghagpat. Yeah!
Munggos nga ginataan with with ka with squash.
Yeah! Yeah! Yeah!
So makuha ko garlic.
Lupa.
Ah, pero na nako ang squash, ang katunga ra sa squash akong kuan ibutang. Hi mga kamoys, good evening po. Today we're having a na Neues Koch zu Hause. <laughs> Nag-utan siya ng squash with marunggay, marunggay, kamunggay mga kamoys.
<laughs> Kuan ni siya spec spec with um,
Pero uh, pork belly, gi ano niya, uh, gi-slice, and then gi-adobo, pagkatapos gilunod ang mga squash para maiwash.
mm
<laughs> Maiwas. <laughs> Tingnan mo mga kamoys, ito ang munggo. After that, uh, ilagay ni ilagay sa lagay dito sa may munggo ang mga squash
mm Lagay ni Bada, Madam dito, tapos moringa.
at saka moringa ang last.
Mm.
Utan nga kamunggay with gata, with squash at saka munggo. Munggo with squash and moringa.
A healthy diet with uh, very expensive utensils.
Healthy
Unsa man ni? Very expensive.
ingredients.
Unsa nga nani? Unsa nga nani?
Aso, ah, sa mamahalin kong kaldero, yes.
Ah, salad mas Yeah, salad master.
Ah, so, nag-utan lang kami ng malunggay sa mamahalin kong kaldero.
Mm.
Instead, yung mahal na karne, naging malunggay na lang.
Mm. Kasi mahal na ang kaldero.
Kasi mahal ang kaldero. <laughs>
<laughs>
Sa next time, buwan na lang din.
Oo.
Iprito sa kaha.
Sige, los, los.
Hi mga kamomoys! Good evening po. Mangain tayo. Today nakautan kami ng um, munggo with kalabasa and kamunggay mga kamomoys. Parang Philippines. Piling Philippines kami ni Jocelyn. Jocelyn make these foods today. Siya ang nag-utan mga kamomoys. Mm, guten Appetit!
Mm.
<laughs>